Today, today is Saturday. Dito tayo sa bahay. Una nating gawin sa umaga ay magpakain ng manok. Hmm. Syok-syok oh. Ayan, syok-syok. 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 This is a very moody dog. Okay. Very moody. Ayan yung manukan natin. Dami na oh, umaakyat na oh, ayan oh. Sa taas nag-aabang. Mayroon din sa baba. Pakainin natin ito ngayon. Ito yung mga manok natin dito sa gilid lang ng bahay. Ayan, ayan. Wala kasi si Pearly dito, so tayo ang magpakain muna sa araw na ito. Dito naman sa loob, may maliliit dito. Sineseparate namin yung maliliit dahil nadadaganan sila ng malalaking manok. Ayan. Ayan. Dito naman sa side na ito, may mga itlog tayo dito. Yan, ang itlog. So, apat. Ang ibang itlog kasi kinuha na. Ito kaya wala bang itlog dito? Ayun, may mga itlog pa pala doon na tinago. Kasi mahirapan na mag... So, ito yung ating manukan sa gilid ng ating bahay. Ayan. Konti lang naman ito sila sa simula, pero kasi nag-umiitlog, karoon ng bagong sisiw, kaya dumadami na. Sa mga gustong bumili ng manok dyan, mag-message lang kayo pag nandito kayo sa Koronadal City. Madali lang natin pag-usapan yan.